Ano yung ano na yan?
Abi, Base.
Base, okay, mga banga, pero yan ay
Layo ng tingnan mo yung bayan.
Banga, ayan, Park.
living, yan ay libingan.
Nagtatanim.
Andyan,
Ay, may tanong po kami.
Lalagay yung uh, ano.
Ba ba bakit po kailangan po tawag doon?
Punta.
Ano, ba, ba't, ba't, ba't?
Ba't Bakit po kailangan puntahan ng mga estudyante ito?
mga church, yung church, okay, same question kanina.
Opo.
Okay. Well, naniniwala kasi, naniniwala kasi ang mga, especially ang mga oldies natin, ang ating mga teachers, o kung sino man ang namumuno sa atin, that the, the Gen, Gen Beta or the Gen Alpha, di ba ganyan ang generation ngayon, di ba?
Opo. Mm. O, opo.
Ay nakakalimutan na.
Ay, oo, tama nga po eh.
Ah, oo, ano.
Kasi bakit? Dahil sa gadgets.
Gadget.
So, pinapaalala lang that tayo ay mga Kristiyano pa rin.
Ah.
You are Catholics?
Yes po.
Catholic? Uh, well, even, even naman the Christian ay sumasampalataya pa rin, di ba?
Opo.
Uh, yun, yun yung isang sa simpleng tanong na yun, yun ang simpleng sagot.
Ay, isa pa.
Okay?
Ano yung historical relevance?
Kung bakit?
Ah.
Pinapaalala at pinapakilala ulit sa inyo.
Ah.
Ay, sila Lapu-Lapu.
Dahil nakakalimutan tayo.
Sige po, thank you po. Mamaya na. Andi, andito si Lapu-Lapu?
So, yung nakita yung mga kanina, yun, sabi ko kanina,
Ay, si ano? Lapu-Lapu? Ay, oh, oh, sorry. Oh, sorry, sorry.
Harrison? O gaano katagal yung electric fan na nakatungo dyan?
Ay, eh, tanong natin sa tour guide. Ay, sir.
Sir?
Sir. May, may tanong po yung ano po.
yes.
Ano po yung ano historical relevancy nitong church?
Dahil si General Emilio Aguinaldo, dito niya inilipat yung kanyang gobyerno. Okay.
Ang, ah, ah, ngayon ko rin nalaman.
The first governor, yung unang gobyerno dahil nga nakatatag siya sa Kawit, from Kawit Cavite or Cavite El Viejo. Before siya tinawag na Kawit Cavite, yan ay tinatawag na Cavite El Viejo. So, from the, from the government in Kawit, minove niya yan dito sa Malolos.
Ah, layo, layo nang nilipat niyo po.
Okay, dito niya, uh, dito niya minove. Kasi kaya nga tayo, kaya doon sa may bandila ng Pilipinas, yung araw, merong walong sinag.
Hmm.
Lahat yan ay pinaglipatan ng kanyang pamamahala. Yung sinag, di ba?
Ah.
Bulacan, ah, Tarlac, Cavite, ayun.
Cavite din? Ay, nakatama, nakatama ko, nakatama ko.
Ando doon yun. Yung, yung walong sinag ng araw sa Pilipinas.
Ah, Nakatama ko rin. Ay, yung, ngayon ka lang, ngayon, ngayon ka lang po nalaman meaning nun.
That, yun yung, yun, that, that is the representative, yun yung ano. Okay. So, ang bandila natin ay sino ba ang gumawa? Ang gumawa niyan ay yung asawa ni General Emilio Aguinaldo.
Ni Emilio Aguinaldo? Ah.
Okay, now,
Ay, edi, kailan ba si Emilio Aguinaldo?
he, he was uh, in the presidency eighteen ninety-nine to nineteen oh one.
Edi bago po yun, ano, walang star yun, ano, yung Philippine flag.
Hindi, mer meron na rin. Meron na rin.
Pero yung walo, wala.
Uh, uh, hindi, uh, wala pa.
Ah.
Uh, inaano pa lang. Yung, meron na siya pero hindi pa siya nabibigyan ng meaning.
Pard, na, nag time travel
Kasi araw pa lang
Ah.
ako, Pard, oh.
yan.
Okay.
Araw pa lang.
Pard, nag-time travel ako.
Na, ngayon,
O, marami na ako natutunan.
Si Kenji.
Bert, nag-time travel ako.
Ngayon, kung nagkakaroon kayo ng pagkakataon na makakita ng flag, di ba kayo nakakita kayo ng mga flag, di ba?
Bert, nag-time travel ako.
Opo.
So, ang flag natin, sige, move kayo rito. So, ang, ang flag natin kasi
Wait, wait.
Bert, wala kayo dito nakakita.
ay, ano itsura?
Nag-time travel ako eh.
Blue, red, pero, kaila-, pero kailangan nasa right side yung blue and red.
Red, white, yellow. Opo.
Di ba? Tapos nandito yung white.
Lamig.
Pero minsan, makakakita kayo ng, ng, uh, watawat, ng watawat na nakabaliktad. Hindi nakabaliktad dahil yung as in, nag, nag, nag-ano kayo ng war.
Yung, yung kulay po, yung kulay. Opo.
Pagka ganun kasi war na yun eh.
Oh. Oh.
Pero pagka yung nakaganyan, yung white, yung white natin ay napunta dito sa kabila.
Ano? May, may.
Nakakakita kayo ng, nakakakita kayo ng ganun, di ba? Sa inyo kaya madalas makikita yan. Uh, halimbawa, halimbawa ito yung bandila natin.
Saan?
Ito,
Opo.
Oh.
ito yung normal.
Oh.
Oh.
White, white, araw, tatlong si, uh,
Eh, saan po nakakita
Tatlong al.
bituin.
ng white dito?
Tapos ito yung blue, ito yung red, di ba?
Opo.
Pero meron kayong makikitang flag na nakabaliktad. Na,
Oh.
Ibig sabihin po ata nun may war?
nakandito, war.
Hindi.
Hindi, hindi.
Ha?
Yung may war, kapag red yung nasa taas.
Oh.
Ang ibig sabihin, ginanyan mo lang. Naging white, tapos nandito yung blue, nandito yung...
Eh, ano pong meaning nun?
Actually, makikita nyo lang yan sa mga sundalo.
Bakit po?
Eh, di pag nasa army ka po, may ganun ka.
Ganon ang bandi, ganon ang bandila ng Pilipinas na nakapatch sa'yo. Hindi yung normal na bandila. Ngayon, kung bakit ganon?
Eh, ba ba't ganun?
It means that you are attack, attacking. Okay. Kapag, ibig sabihin, charge, sugod.
Mm, opo.
Bakit? Kaya nakaganon kasi pagka, pagka hawak mo yung bandila at sumusugod ka, bumabaliktad yung, okay?
Ah, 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 oo nga, ah, okay, gets ko na.
Bumabaliktad yung flag, di ba?
So, ano yung, ayun pa yung meaning nun?
Okay, yun.
Ah.
Yun yung ano nun.
Ah, sige, thank you po.
Oo.
May natutunan na naman.
Oh, legit, meron ako natutunan.
<laughs>
Ay, ganun pala.
Kapag baliktad, ibig sabihin.
Uy, maling kita, dito na tayo.